Gusto mo ba na siya ay mababaliw at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo ngayong gabi o sa kahit na anong oras kung ikaw ay binaliwala na niya? At gusto mo ba na ikaw lamang ang pagkakaisipin niya at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Lalong-lalo na ngayon na hindi kayo okay dalawa ng partner mo. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig. Hawakan mo ito, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target. Ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ito sa isang basong tubig. Ibulong mo ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido. Sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ikaw ay mababaliw at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, inumin mo na itong isang basong tubig at ubusin niyo po ang pag-inom nito. At gawin ito isang beses lamang sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anumang oras na gusto mo. At ibahin o dagdagan mo lamang ang spell. Basta palagi lang magtiwala. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.